So, good morning mga dudes. Happy Monday. June nine. Isang linggo na lang, pasok na ng mga estudyante. Isang linggo na lang ang bakasyon nila. Tayo ngayon mga dudes, dahil sa Monday ngayon, Malolos tayo. Malolos, Hagonoy, Calumpit, Paombong, then hanggang Bulacan, Bulacan mga dudes. Ngayon, dito tayo sa N L E X. Medyo ano yung nalamunan natin ngayon mga dudes. Nagkakanta-kanta tayo kagabi. <laughs> Tamang exit. Tamang exit. Ay, konti lang ang oras at tinulog natin. Hindi ako masyado nakatulog kagabi. Alas dos, gising pa tayo. Then nagising tayo ng alas singko. four thousand two hundred sixty-two ang balance ng ating R F I D. Welcome to Malolos, Capital of Bulacan. Meow. <clears throat> Holiday na naman. Ito yung lumang arko mga dudes. Hindi pa nila inaalis oh. Diyan pa oh. Yan. Yan ang original. Oh, ay ako.
Ang ganda ng kalangitan ngayon. Sana ganyan na hanggang hapon. Ganda ng panahon. Ito yung unang bagsak natin mga dudes. Bihirang bihira lang talaga umorder to. Pero kapag umorder naman to, wagas. Again, again, again. So, kakaliwa tayo dito. Kung napanood nyo yung nakarang vlog natin, yung may tumawag sa atin. Dito banda sa right side. Sila yung may order ngayon. Yan. So, dito na mga dudes. Yan. Dito tayo. Bihira lang umorder to. Ha?
Matapang eh, tiger yan.
Ako masasabit na naman dito eh. <laughs>
Eh, Dredd!
Sige ba?
Di ba?
Oh.
Up!
Okay na yan. Okay pa. So ito. Ayan, paint. Ano yan?
Healing rod, three and five.
Ah, uh,
Ito yung naka-on.
ito, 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 eh. Panundot sa barado. Lababo.
Bushing reducer, one by one up.
Yun oh.
Blind repeat, three eight by one eight by three four.
Tag isang box. Tag isa.
five thirty-two by one up.
Yan.
Okay. Uno media, wood.
Ito. Ah, uh, five hundred isang box.
China rod. Okay.
China welding rod, yan yung unang-unang binaba.
Mayroon pa sana kaming chrome pipe. May nag-uulan. Baka ma, ano lang eh.
Eh, di ba chrome, di kakalawang eh.
Hindi naman si boss. Or may order din sa ano eh, sa Kalumpit. Eh, alam mo yung Golden World? Di ba maraming branch yun? Una, nagdala na kami ng tag twenty, eh, may kulang pa kaming thirty. Kaya ayaw na ni boss palagay rito. Sa kanila lang daw. <laughs> Humahaba yung mga dudes pag ano. Hanggang dito yun, pag tinali. Ah, minsan napapansin nyo na bumabiyahe kami, meron nakatali din. Dito, dini tuloy, dini. Dito. Sa side na to. So, okay na mga dudes. Next natin, Rohara. So, pamilyar na sa inyo yung pangalan na yun. Pamilyar na sa inyo ang name na yun. Hmm. Aray ko, pinupulikat ako. Uy, ay, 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 ay. Oh. Ay. Pabil... Ah, <clears throat> bilaw. Nalunok ko yung ating ano. <laughs> Nabilaukan tayo mga dudes. Medyo hirap tayo magsalita ngayon. Nasobrahan kagabi. Kanta ng kanta kay Founder. <laughs> Yung Rohara na yan mga dudes. Yan yung sinasabi ko sa inyo na may kamag-anak din sa kabila. Rohara tapos Arhara. Sila yung pamilya ng kilala mga Hara dito sa may Malolos. Dito tayo sa loob, dumaan. Kaysa sa labas, sa may MacArthur, tas, tas kakaliwa tayo ng crossing, matraffic dun mga dudes. Tagal bago tayo makapasok din eh. Dito, din tuloy ako ng din. Nahawa na ako sa mga taga-Hagonoy ah. Malolos, San Vicente Hospital. Eh, pag diniretso mo yung mga dudes, Katedral.
Katedral. Ah, may mataas, malaki simbahan. Bukod pa sa may Barasoain mga dudes. Ang Barasoain pala mga dudes, dito banda yun. Yan. Dito tayo dada, dito ka dadaan kung gusto mo makita yung Barasoain. Yan, sa left side na yun. Kaso one way, no entry. <laughs> Yan. Yan. Sinarado. Pero wala naman tayong area dyan. Kaya sinara na ano yung kalsada. So dito banda yan mga dudes. Yan. Hindi na, hindi na natin maano. Hindi na tayo aabot doon. Ay, dungaw si Haring Araw. Okay lang yan. Huwag na siyang umulan. Maaari pa eh, tag-ulan na. Ano? Nagbabadya na naman, oh. Tumidilim-dilim na naman mga dudes. Tumidilim-dilim na naman ang kalangitan. So, kakanan tayo. Dito ang Barasoain mga dudes, kakaliwa ka dyan. Sa mga ilang ano lang yan, ilang, ilang metro lang yun. Barasoain Church na yun dyan. So, Rohara. Dahan-dahan uli. At sumasayad sa bumper. Ah, bumper. Flooring. Ang gulong. So, dito na tayo sa Rohara. Oh, see? Diba? Masayad mga dudes. Narinig nyo? <laughs> So, dito tayo. Yun, oh. Maingay na naman yung mga aso. Utoy! Utoy! Chu! Chu! Utoy! Dito na lang, oh. Kayo, ano. Yan, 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 yan. Ganyan na lang. Ano ba ito bababa natin? Sahara lang naman pala yan, eh.
Sahara, tanong natin kung saan yung bababa. Saan yung katukayo natin dito? Yung katukayo ko rito eh. Ito madalas nag-check sa akin eh. Yun oh. Yun oh, si Idol pala mag-check eh. <laughs> Ah, see?
Hi guys.
<laughs> Ayan, ayan. <laughs> Sahara lang yan, dalawa. Oh, saan pupunta to? So nanghiram tayo ng kartilya. Ito yung binaba natin mga doon sa mabigat eh. <laughs> Para walang kahirap-hirap. Oh. Haha. Ano si Idol? Yan oh. Niwa ko na doon. <laughs> Niwa ko na. Okay. Thank you. Sarado natin ng maayos. Yan. So, next natin, Arhara. So, magkapatid. Ama. Oo nga, magkapatid nga. Magkapatid nga to. Yung mga magulang. Yung mga magulang. Magkapatid yung mga magulang. Ngayon, mga anak na yung namamahala ngayon. Mga anak na. Dito, buhay pa naman yung dalawa. Anak, pati mga magulang. Sa pamilya sila. Si Bossing mukhang kaalis-alis lang kanina. Si mama na nandito sa loob. Okay. Alright. Labas na tayo. Punta tayo ngayon ng Mohon. Barangay Catmon, Malolos, Bulacan. So pagtawid natin dito, Mohon naman mga dudes. Ito yung sinasabi kong crossing pag dito tayo dumaan. So kanina, kapag lumabas tayo, tas dito tayo kakaliwa, matagal.
Yan. So, ganito lang yung area natin mga dudes pag tuwing Monday.
May magagawa lang tayo.
Mohon. Yan, Barangay Mohon. Ang tawid natin ng crossing, Mohon na to rito. Okay! Ito na tayo. Arhara. Yoy, yoy, yoy. Si Ma'am Angel, andun. Yan, si Ma'am Angel. Ayun, nga ko yun, ma'am. <laughs> Yan yung may-ari. Ha, ma'am.
Nahanap kayo ni Gatson.
Kailan, ma'am?
Ngayon.
Oh? So, mga dudes, ilatag muna natin yung mga stock yan. Bago tayo pumunta doon sa tindahan. So, umalis si Ma'am Angel. Kanina nandito. Nandito. So, iaabot natin doon sa kabila. Then, bahala na kung sino mag-check sa kanila. Lakad tayo rito. Ang ganda ng panahon, no? Asol na asol ang langit. Mainit. Pero okay lang yan, ganito. Ayun na. Ayun si Ma'am Angel. Ah, ma'am! Balik tayo doon.
Biglang may dumaan na tricycle. Ang lakas sa sounds mga dudes. Pinutol natin. Ang lakas ng radyo. Oy! Bilis ah.
Okay na to?
Ah. Okay. Banggitin natin.
May suba, nail gun din.
Ito yung dalawa.
Ayun, dalawa.
Yung dalawang maleta. At ano? <laughs> Maleta eh.
Oh. <laughs> Dalawang maliit ang nail gun.
Madilim.
Ano pa ba? Level bar, eighteen.
Yun. two, four, six, anim.
Ayun, number eighteen.
Flow bar.
Flow bar, eighteen.
Yan, yung kulay itim. O, wala na.
Dalawa.
So, balik tayo.
Ah, wala yun sa baba, no?
Oo.
Sarado na.
Balik ulit sa harapan.
Oo.
<laughs> Halos biyakin na natin tong dinadaanan natin mga dudes. Balik-balik. Yan talaga sistema rito.
Ay, baka hanapin niya ako.
Bali, yung isang resibo nasa kanila. Pwede ko nang kuhanin yan, ha?
Init.
Pagka halimbawa, in case na halimbawa tumawag ako dito, may at na-delay ako ng konti sa bahay. Basta pagka sabi ko, bababa na lang. Para, halimbawa, meron akong order, hindi ko na mamaya, bababa ko para pagka gumagawa lang yung tao.
Init.
Tapos pagka bibigay ko na lang din.
Ma'am?
Ngayon pala ako makakita ng nail gun.
Oo.
Hindi, baka mamaya hindi maano ba, eh, di kawawa.
May, ano yun eh, parang malakas pumutok, ma'am. Magugulat ka pag first time mo.
Pipinisin na namin ginagawa namin sa matindi.
Bali itong one hundred, gagawin ko six.
Opo. Nakaano na ako nun, ma'am eh. Pag din, bigla lang pakala mo, sumpak. Bigla lang puputok yung gug- pero baon talaga sa semento. Kahit sa bakal eh. Kaya eh. Kaya. <laughs> Ay, ang lakas ng sound si Manong sa tricycle. Di, di ko ma-close up si Ma'am Angel. Ang lakas ng sounds eh. Ayan, tricycle na yung mga dudes. So, yun oh. Yung dilaw na yan. Lakas. Sige. Sige. So mga dudes, hanggang dito na lang uli yung vlog natin. Maraming salamat ulit sa walang sawang panonood. God bless po at mabuhay tayong lahat. Happy Monday! Bye-bye!